Hi mga guys! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. For today's video nga po pala ay maraming ganap ngayong araw. Umagang umaga nga po pala yan ay sinimulan ko na naman ang pagtitipig ng damit kasi nga po kagabi ay hindi ko niya na ay tuloy. Iba naman po kasi ang baby Sherry ko, anong oras na naman po natulog kaya na naman napuyat na naman po kami. Habang nga po pala ako ay nagtitipig ng damit ay naisip ko na lang talagang i-live selling ito. Diyos ko, mapapasabi ka na lang talaga dito na i-mine nyo na to, twenty pesos lang. Tapos ko nga po pala magtibig na damit ay agad ko naman po inayos dito sa may sala. Nagwalis na rin po ako para naman po mag-aliwalas. Tapos ko nga po palang magwalis ay agad naman po kami nag-almusal mag-anak. Ipagsabayan na nga rin po pala dyan si Baby Sherry sa pagkain sa amin. Tapos nga po pala namin kumain ay agad naman po ako dito naghugas para hindi na naman nga po kami matambakan dito ng hugasin. Tapos nga po pala habang ako naghuhugas itong dalawa naman pong mag-ama ay naghihimas po ng manok. Tuwang-tuwa nga po pala ang Baby Sherry ko sa paghihimas niya ng manok dahil nasasaktan na din nga po pala yung manok ni Papa niya.
Eh, ito, mahihilo mo man. Eh.
Nilabaran ko na nga po pala dyan si Baby Sherry at nakatulog naman po kaagad. Kaya naman po nakagawa po ako ng mga gawaing bahay. Pagkatapos nga po noon ay nakita ko po si Ate Mara na dumating dito sa greenhouse. Nagpasama nga po pala siya na pumunta sa daet dahil wala po siyang kasama at mag-iigib nga daw po talaga ng tubig na inumin. Hindi ko na nga po pala dyan sinabi si Baby Sherry dahil tulog po siya kanina nung pagdating ni Ate Mara sa bahay. Naman po iniwan ko na lang po siya dun sa ama niya sa bahay kasi naaalagaan din naman po niya yun ng maayos. Isa nga rin po palang dahilan kung bakit kami nagpunta dito sa daet dahil nga po pala ipapawashing itong Avanza nila. Ito nga lang po pala kami nagpa-washing dito po sa may katabi po ng Leon Hernandez Hospital. Sa may katabi nga po niyan ay may washingan po dyan sa tabi. Hanapin nyo na lang po kung kayo po ay magpapawashing ng inyong mga sasakyan. Minuto nga lang po ay naandyan na rin po kami at in-approach na rin po kami nung naglilinis nga po ng sasakyan. Sobrang dumi na nga rin po talaga nito ni Avanza kaya na po naisipan po ni Ate Mara na ipawashing na. Nga po muna namin dyan yung Avanza kaya naman po naglakad-lakad nga po muna kami dito sa may kalsada. Po biglaan naman po namin nakita si Ate Luz. Yan nga po pala yung kakilala namin dyan sa Leon Hernandez. Nga rin po pala yung lagi nag-a-assist dyan sa amin at tutulong kapag po kami ay nauospital, lalo na din po ako. Anak nga po pala ako dyan sa Leon Hernandez, ayan din po ang nagtulong sa akin. Kita nga po pala dyan si Ate Mara ng wedding kaya naman po nagtaya na rin po siya kasi po baka na masorbulan po talaga yung numero. Tapos po niyan ay naglakad-lakad po kami tapos po nakita po namin itong damitan dito sa may tabi ng stoplight kaya naman po napabili dito si Ate Mara ng apat na dress. Ang ganda nga po pala ng quality dito kaya naman po yung naghahanap po at mahilig po talaga sa dress ay recommended ko po na dito po kayo bumili. Ilang po talaga dress ang mga tinitinda nila. Meron din po sila dyan terno, sando, mga damit po talaga na good quality naman po talaga. Sa aming paglalakad nga po pala ay sabi po talaga niya ay maglalakad lang po talaga kami kaso nga po naglaway po siya dun sa, sa picture ng Greenwich kaya naman po nakapapasok na naman po ang e-above ninyo at kakain na naman po talaga ang dalawang damulag.
Pagkapasok nga po pala niya ay agad na din po pala siya nag-order dyan. Minuto nga lang po pala ay nandyan na rin po yung pagkain namin kaya naman chichibog na naman ang dalawa. Bago nga po pala kumain ay hindi naman po talaga mawawala ang pagdadasal, kasama na po rito ang picture yung pagkain. Para naman po may pampost na naman sa social media ang e-above ninyo.
Kain.
Tapos nga po pala namin magdasal at magpicture, eh naman po nilantakan na po talaga namin yan ni Ate Mara. Finast forward ko na lang po itong pagkakain namin para naman po mabilis po sa paningin ninyo. Lagi ko nga po talagang sinasabi sa inyo na kapag nagpa-fast forward ako kasi nga po baka abutin na naman tayo ng gabi nito bago tayo dito hindi makatapos sa pagkakain dahil sa sobrang bagal nga po talaga ng pagkain namin dyan. Napagkwentuhan nga po pala namin dalawa dyan kung sino na po talaga sa aming dalawa ang pinakamalaki. Inyo po bang i-comment sa comment section kung sino na po sa aming dalawa ang pinakamalaki? Pero feeling ko mas malaki naman si Ate Mara pero matutumbasan ko pa talaga yung laki niya. Dahil nga po, kung di nyo po na itatanong ay malakas po talaga akong kumain nung nagkaanak po ako. Pag wala po kasi talaga akong kinakain na madami ay kakaunti po ang napoprovide ng gatas ko kay Baby Sherry. Kaya naman po ang Baby Sherry ay galit na galit kaya naman po yung dede ko ang pinagdidisketahan na kagatin. Pero po kapag marami po akong kinakain talaga naman ay umbaw naman talaga ang gatas sa kanya. Pagkatapos nga po pala namin kumain ay magbiyahe na rin po kami at kinuha po namin itong tubig na inigib namin kanina. Po pala kami nag-iigib ng tubig sa may Pasig, ang Aquastar. Natapos na nga po pala namin kunin yung tubig ay dumaan nga po pala kami dito sa may Avon.
Dahil
Nga raw po babayaran na daw po niya yung inutang niya dito sa Avon. Agad na nga rin po pala kami pumasok dito para makabayad na si Ate Mara, kaso nga po sad to say, po si Ate Mara na encounter dyan sa Avon na nadagdagan po yung utang niya.
meron
Pagkatapos nga po pala namin magbayad dyan sa Avon ay pumunta po kami dito sa Farmers para po magbili ng bahog ni Sandra. Nagbili na nga rin po pala kami dito ng bahog sa manok dahil wala na nga rin po palang bahog dun sa manok nila.
pag
Pagkatapos nga po pala namin dyan magbili ng mga bahog ay nagbiyahe na nga rin po pala kami pa uwi. Bumungad nga po pala sa akin dyan sa Baby Sherry, abay namiss naman po talaga ako, ilang oras lang po talaga akong nawala. Pauwi ko nga po pala ay nakita ko po dyan ang live-in partner ko na tinitiak na nga po itong mga suso na galing nga po dun sa sapa sa may langga. Patain na nga po pala namin ito ng maayos kaya naman po ay lulutuin na po namin dito ngayon para po sa aming gabihan.
Tapos
Tapos nga po pala niyan ay ginuguan ko na po yan na may asin kaso nga po hindi ko na po naisama sa may video.
et
Ito nga rin po pala ako dyan ng sibuyas bawang para po sa pangkutsa nito. Yan ko na nga po pala dyan ng magic sarap para mas lalong sumarap ang lulutuin ko. Sinalang ko na nga rin po pala dyan sa kalan para naman po maluto na po ito ng madalian dahil nagugutom na po talaga ang mga bituka ko. Nagpiga na nga rin po pala ako dyan ng nyog para po sa gagamitin gata dito po sa gabi.
Lagyan
Lagyan ko na nga po pala yan ng mainit na tubig para po yung katas ay mas lalong lumabas. Pagkatapos nga po pala yan ay ginumos ko na po yan. Huwag po kayo mag-alala dahil naghugas naman po ako ng kamay at malinis naman po ang kamay ko para po sa paggumos po ng gatang yan. Pagkatapos nga po pala ng paggata ko ay nilagay ko na po yan sa may salaan para naman po masala yung katas po ng nyog. Nga po dyan yung gata at pagkatapos po niyan, pagkakulo naman po ay nilagay ko naman po yung dahon ng gabi. Tapos nga po pala yan ay nag-iiyak na din po si Sherry kaya naman po turn over ko na lang po kay Ate Sheila ang pagluluto dahil siya rin naman po ay marunong magluto. Kung hindi nyo po talaga natatanong, yan po talaga ang cooker namin dito sa bahay.
Kapo
Po kanina tinuturuan lang po talaga niya ako sa pagluluto dahil hindi naman po talaga ako master sa pagluluto at hate na hate ko po talaga yan.
Tapos nga po pala ng pagluluto ay ayan na po talaga ang finished product. Napakasarap naman talaga ng luto ng Ate Sheila. Talagang mapapadami na naman ang pagkain ko. Sobrang sarap naman talaga ng mga ulam at pagkain dito. Naman po another chibog na naman po tayo. Kaya naman po tara, kain po tayo. By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.